Ang CIBAC Party-List din po ay nagpo-provide ng mas magandang serbisyo po para sa lahat po. Kaya naman po, nag-author din po ang CIBAC Party-List po ng mga batas na talagang inline po sa pagbibigay po ng trabaho para sa bayan. Yun po yung tinatawag nating Trabaho para sa Bayan Law, Republic Act 11962. Ito po ay nagbibigay ng trabaho, opportunity po sa mga hindi graduate at yung mga undergraduates at maging yung mga wala pong trabaho. Dahil po sa batas na ito, ang mga pamilya po na wala po silang professional na member, wala po silang nag-earn ng regular income, ay talaga pong natulungan sila. Another example po ng enactment or batas po na pinasa ng Congress kung saan po ang CIBAC ang siyang author ay yung tinatawag po nating Doktor para sa Bayan Law, yung Republic Act 11509 po. Dito po ay nagbibigay po ng scholarship grants. Actually po, nag-attend po ako ng birthday party ng aking relative last week. Tapos yung kanya pong pamangkin ay nag-aaral po sa College of Medicine dito po sa amin po sa Ilocos Sur, University of Northern Philippines. At nabanggit po niya na scholar po siya sa College of Medicine. Ay nabanggit ko po, sabi ko, naku, CIBAC, ang CIBAC ay nag-author ng tinatawag nating Doktor para sa Bayan Law. Nakapasa yan. At sa taas naman sa Senate, Upper House, kay Senator Joel Villanueva yan. Dapat pasalamat tayo, no? Dahil may ganyan po na mga panukala na naiisip ng ating pong mga legislators coming from CIBAC Party-List.
Dugtungan ko po yung sinabi ni Attorney Cathy, yung libreng college education law. Yan po ay Republic Act 10931. Libre ang tuition at miscellaneous fees sa state universities and colleges. Yung mga kabataan po gusto makapagtapos, hindi po makapagtapos. Pero dahil po sa panukalang batas po na ito at umiiral na po ito, marami pong nakapagtapos. Ganon din po sa ibang uri pa ng kolehiyo na pwedeng pagtapusan ng ating pong mga mahal sa buhay o ng ating mga anak. Ang isa pa po rin na ginawa po ng CIBAC Party-List ay ang Department of Migrant Workers Law, ang Republic Act 11641, isang ahensya po na lang para sa protection at benepisyo ng OFWs. Nagkataon po ng 18 Congress, tayo po ang naging author po niyan. Sa pangunguna po ni Brother Eddie do sa Lower House, nakasama po tayo na nagpanukala niya, nagpursige, nagpaliwanag, ipinaglaban, ipinaliwanag, hanggang sa matapos po. At nagkaroon nga po ng Department of Migrant Workers Law. Alam niyo po, dati kasi, pagka ang isang mag-abroad o nag-abroad ay kukuha ng iba't ibang mga papeles na kailangan, Pupunta rito sa isang departamento na to, pupunta sa isang departamento doon, dito, doon, malayo-layo po. Hindi na po sila pupunta sa iba't ibang lugar. Sa isang lugar po na andon ang kanilang kailangang mga papeles, sa isang departamento makukuha po nila. So yan po ang mga pinagsikapan at pinag-igihan at talagang binigyan ng malalim na sakripisyo para maisulong at magtagumpay at maging batas. Ang CIBAC Party-List po ang may gawa po niyan.